Hello, ako po si Johnny the Bagger. Magandang magandang good morning po sa inyong lahat, mga kapatid. Pag-usapan natin ngayon, ito si Salvador Panelo. Sabi niya nga ho kasi, eh, teka muna. Naalala niyo yung ano, na-discuss ko na meron na namang bagong destabilization plot na ang naniluluto ho ang kampon ng dating Pangulong Duterte. At ito na nga po yung isang ang clue doon eh, ano daw, after November, yung November 1st, ay magiging available na raw ho si Duterte, si Digong, para humarap sa Quadcom. Diba? Ngayon, tanong ng marami, bakit naman kailangan after November 1 pa? Siyempre, baka dadalaw sa mga ninuno. Baka, di ba, ayaw siyang multuhin. O, ayaw niyang multuhin siya. Ngayon, ang nakarating naman ho sa atin ay may niluluto nga daw po na mga na destab, kabilang ho rito ang kudeta. Yan. So, pag sinabi natin kudeta, military uprising ho yan. Diba? Like the mutiny. At kapag nagkudeta, sabi po ni Sal Panelo, ay ang mga military ang masusunod. So, sila yung mamumuno or pwede silang pumili ng isang leader na kanilang gagawing bagong pinuno. Yan. At nasisiguro daw po niya na walang iba kung hindi ang dating Pangulong Duterte. Aba naman. Kaya ako, bakit naman po ang dating Pangulong Duterte pa rin ang kanilang naiisipan na gawin nila na ano na siyang magiging kapalit ng ating Presidente BBM, di ba? Well, lagi naman kasi bukang bibig nila ay itinaas ni Duterte ang dangal ng kasundaluhan, ng military, dinagdagan ng kanilang <laughs> sahod. Alam niyo, kapuri-puri naman po talaga yung ginawa na yun eh. Ito lang ho yung problema. Di ba? Hindi lang naman po ang AFP yan eh, pati rin naman po ang PNP. Kaya lang, ginawa niya private armies, ginawa niyang mga berdugo, nasangkot sa kanyang madugo na pumalpak na war on drugs, di ba? Tapos ngayon ay sinasabi nila na nasa 7,000 raw ho yung napatay. So, kabilang ho doon yung mga ano eh, ito yung mga inosente. Yun doon ako naiinis eh, yung mga nadamay ho na inosente, mga naging tinawag na lamang nilang collateral damage. Okay naman po yung war on drugs, walang problema ron eh. Kung genuine, kung wala hong pinili. 'Di ba? Ang problema, nakasurvive po lahat ng kaibigan niya eh. Oh. Tapos eh meron silang listahan which is adulterated. Imagine, merong PDEA list na for the president's eyes only. Tapos meron naman pong ano, Malacanang ano, list. <laughs> So ano yung source ng Malacanang list, di ba? Paano ito na-select? Yung paano yung vetting procedure, yung pagbe-verify ng information, masiguro na yung mga taong na-report na ilista diyan, eh talaga nga hong positibo, di ba? Eh, ngayon, sabihin nila, eh, panahon ni Duterte, ganyan, maganda ang naging takbo ng Pilipinas. Well, FYI lang, mismo ang bagong Senate President. Sinabi ni Chiz Escudero nung panahon ni dating Pangulong Duterte, from 2016 up to 2018, bago mag-pandemic, ay mataas po ang crime rate. Sabi ko nga eh, paano ho yan namin na-report na mababa? Ang PCO, nagbababa ito, o PCOO dati, eh, nagbababa ito ng mga info, ng mga cards, ganun. At yun naman ang sinusundan namin. Eh, isa pa kasi kapag kumontra ka sa nakaraang admin, maging ang mga Marcos loyalist, eh, kakalabanin ka. Di ba? Puputakan ka sa SOCMED. Ganun po tayo nun eh. Oh. At ngayon, nakakatuwa naman, may mga nagigising na rin, di ba, ng mga kababayan natin. Now, doon sa sinabi niya ni Sal Panelo, na naniniwala siya na si dating Pangulong Duterte yung kanilang pipiliin. Well, for the sake of the argument, sabihin natin, sige, nagkaroon ng kudeta, hindi ako naniniwala na ang dapat na gawin nilang pinuno ay ang dating Pangulong Duterte. Bakit? Eh, unang-una, wala akong alam sa ekonomiya. Kaya nga, todo asa na lamang sa China. 'Di ba? Walang nalalaman pagdating po sa pagmamahal sa bayan, sa pagsulong ng interes ng bayan. Alam niyo, yung sinabi ho ni VP Sara na hindi daw po alam ni PBBM ang maging pangulo, palagay ko ho eh, ang kanyang tatay ang hindi ho alam ang maging pangulo. 'Di ba? Eh, isinusuka ang Pilipinas eh, o isinusuko sa China. Yung usapin ng West Philippine Sea. Ba, wala naman daw isla, kaya walang dapat ipagpatayan. Ibigay na lang sa mga Intsik yan at kunin natin ang isda. Sa tingin niyo makakapangisda ka pa kapag yan ay sa China na? Di ba? Eh, ang claim po nila dyan, territorial waters nila yan. Hindi ka makakapasok doon. <laughs> Teritoryo nila yon. Pwede ka nilang paputukan, pwede ka nilang patayin doon. Ganun ang gawa ang claim nila doon. Hindi ho ito yung claim na ano to, exclusive economic zone namin. 'Di ba? Na pwede kang makiraan doon, na pwede kang makipangisda. Kapag hindi ka pinayagan, alis lang. Eh, hindi ho iba. Iba ho ang claim ng China. Oh.
Ngayon, kung ang gagawin eh mag-uprising ito, well, kinukumpirma lang po nito yung nasagap nga po nating balita bago mag-undas na may binubuong destabilization plot itong mga kampo ni dating Pangulong Duterte. Kung saan ang gagawin, <coughs> excuse me, ang gagawin nga po nila, <laughs> pababagsakin si PBBM. And then after ng November, after ng undas, haharap ito sa Quadcom, di ba? Expected na natin pag nangyari yon, eh, baka nga ho wala ng Quadcom, mabuwag na yung Quadcom, mabubuwag na rin yung current leadership setup nila na si SMR yung kanilang leader bilang House Speaker, di ba? At ako hindi ako naniniwala rin na magsasagawa ang ating mga kasundaluhan ng AFP ng kudeta sapagkat napatunayan na po nila na yung kanilang pagkukudeta, pagsangkot sa mga kalokohan ng mga buwayang politiko, na wala rin namang napatunayan na maganda sa kanilang lugar at sa bayan nang nagkaroon ng pagkakataong magsilbi. Eh, wala ho silang maidudulot din. Unsuccessful ho lahat ng pinasok nila mula pa noong 1986 na napatalsik yung tatay ni PBBM. Tapos, nung panahon ni Trillanes, pumalpak sila. Di ba? Tapos yung EDSA 3, no, namalawakan, napakarami ng tao noon, pero pumalpak pa rin po. Wala hong naidulot na maganda, walang nagawang matino. Kumbaga, kundi paatras ang nangyari dahil sumama ang imahe ng bayan natin, problemang malaki na naman ang pagpupromote ng ating imahe para maging investment destination po, tragis. 'Di ba? Bakit malakas ang loob ng mga politiko gawin po yung ganyang panggugulo? Bilyonaryo po ang mga hayop na yan. 'Di ba? Tayo taong bayan, tayo humaapektuhan ng aberiyang ginagawa nila dahil sa pagkaganib nila sa kapangyarihan, kahit na po sila ay isang damukal ng mga inutil sa public service. Di ba? Ngayon, tsaka professional naman na ho yung mga kasundaluhan natin. Ang nakarating pa rin sa akin, mga ano daw po yun, mga retired generals daw na naman. Ito na naman yung mga retired generals. O baka naman ho retired generals. Di ba? O, baka sina Doding Dagana naman ho yan na ano daw, retired general. Putragis, kapitan lang yung lang pala yung naging ranggo. Kumalas na sa organisasyon. <laughs> <laughs> Ay, nako. Abangan na lang po natin ito. Ano ho yung talagang mailalabas nila na sa kudeta-kudeta nila na mukhang ngayon nga ho, eh, mind conditioning na itong ginagawa ni Sal Panelo. Di ba? Makumbinsi mga Pilipino just simply to test the water kung ang taong bayan will get excited na magkaroon ng kudeta, babalik si Duterte, yung matanda, sa kanyang kapangyarihan dati bilang presidente ng Pilipinas. And eventually, coming 2028, ito pong si VP Sara naman ang magiging presidente ng Pilipinas. Kawawang Pilipinas. Good luck. Di ba? Good luck tayong taong bayan, mga botante. Dadaanin tayo ng mga to sa pagiging mga diktador nila. Di ba? Gusto nila sila yung mga tinututukan, sila yung mga pinapakinggan palagi. O tragis, na akala mo naman eh napakahuhusay ng mga leader, nabudol lang naman ng mga Pilipino. Kaya ho sa ating sandatahang lakas, wag na kayong dumagdag. Dumagdag sa amin na nabudol mula noong 2016. Okay? Be professional. Tulungan yung ating presidente. Kung may mga ganyan silang rebellion na gagawin, help the president to quell the rebellion. And those guys must be punished accordingly. Diba? Para magsipagtanda. And get ready with yourself, diba, with yourselves in case na merong mga warrant of arrest against Duterte, then you can easily, diba, tap to serve the warrant. <laughs> Warrant to ng ICC. At saka sana wag naman siya kakasuhan dito sa Pilipinas para hindi ho mabaliwala ang ICC. Para sila ang lumitis sa kanya. Okay? Ay nako. O siya, sige. Good luck na lamang ho dyan sa mga retarded na magkukudeta. Ay, naalala ko pala. Sabi nila, kabilang daw ho dyan sa magkukudeta, putragis sa magkukudeta po, take note, those in power. Okay? Hindi po yung mga wala na sa chain of command, tapos sila pa yung magkukudeta. Mali yun. Okay? Alright? So maraming salamat sa inyo. Thank you and God bless.